Padjak. Trabaho, padjak. Pasok, trabaho, padjak. Ganito ang buhay sa Canada. Kung gusto mong hindi gumastos, gusto mo hindi bumili ng sasakyan, habang hindi pa tag-winter, magbike ka, maglakad, para iwas gastusin. Ganito ang buhay sa Canada. Pag may sasakyan ka, malaking bagay. Pero, malaking bagay din na butas ng bulsa mo. Puro gastos yun. Renta. Pag bibili ka naman, may pera ka, eh, mayaman. May kaya at maganda yung trabaho mo pag ganun. Ito lang ako. Nagbabike lang. Kumbaga actually, yung bike ko, hiram lang to. Pinahiram lang yung mga Filipino community dito. Kasi nga bago. Malayo sa trabaho. thirty minutes. Ang layo ng trabaho ko hanggang sa bahay ko. Kaya May mabuting puso na nagbigay ng bike. Papasalamat din ako kay Sir Chris. Pinahiram niya yung bike niya. Kung napapanood ba niya yung vlog ko na to. Salamat, salamat. Babike lang. Provincial yan. Building. Actually, hindi ko alam yung daanan. Hinuhulaan ko lang. Nag-ikot-ikot lang ako kasi may pasok pa ako mamaya alas do, alas kwatro. Ka-out ko lang galing trabaho. Alas dose ang pasok ko kanina. twelve to two. Dalawa yung branch namin. Hello! How are you, baby boys? <laughs> Enjoy the sunny sunshine. Ito. Nasaan na kaya ako? Naliligaw na yata ako. Hindi ako naliligaw. Actually, okay naman. Malaking bagay talaga yung nahiram ko na bike kay Boss Chris talaga. At uh, malaking tulong yun ng Myra. Yung boss ko sa trabaho. Parak, parak. Parak yan. Ang pulis, pinauna pa akong dumaan. Kasi dito sa Canada, hindi basta-basta ano, hindi basta-basta drive lang ng drive. Yan. Hindi basta-basta drive lang ng drive. Pag may kanto dito, humihinto lahat sa mga sasakyan. Iniiwasan nila yung disgrasya. Ito yung Riles pala, Riles. Ayaw nila yung mangyari may mga disgrasya. School bus. Dito Matatanda yung mga driver. Bigayan ng driver dito, bigayan. Hindi basta-basta drive lang. Hihihi. Ito lang naman ang buhay sa Canada. Masaya na mahirap na hindi mo maintindihan. Kumbaga, lahat naman nagsisimula sa nagsisimula sa mahirap. Yung mga motel nila. Park yan, park. Umaga naka full gear ako. Naka-bonnet. Tuloy yung bonnet ko nandito. Yung gloves kong isa wala. Pero naka-gloves ako na isa. <laughs> Ang gusto, ang gusto ko dumaan dun. Oh. Ganda oh. Lake yan, lake. Lake. Museum. Yeah. Yeah. Huh. Huh. Actually, yung lugar na to, nagbo-boom pa lang. Kumbaga, totally okay naman siya. Pero nagsisimula pa lang yung yung mga business. Kumbaga, gumagawa pala sila ng mga bagay na pagkakakitaan ng mga tao. Yan. Yan, Taco Bell, K F C, cold beer. Ayan. Bilihan ng inumin, oh.
Gusto mo nauuhaw, nauuhaw ng alak. Hup! MacArthur. Cold beer. Uy, kakadelikado itong ano ko. Yung maple leaf. Sisimula pa lang yung mga business dito. Mga dinebe-, dinedevelop pa lang nila. Yung bike ko, hiram lang yan. Napakabait ng mga nagpapahiram ng Pinoy dito. Ito na lang, go, gotta go. Gusto mo umikot doon sa MacArthur Place na yan. Gusto ko mag-vlog doon. MacArthur Place. Ikot ako sa lake. Ito yung lake, sinasabi nila. Nag-i-snow daw yan, nag-i-yellow, buo-buo. Pag nag-yellow na to dito, makikita mo na puro yellow na. Puro yellow na yan. Yan, puro yellow na yan. Actually, parang ang sarap mamingwit eh. Parang ang daming isda nito. Nahalata ko lang. You know? Si Manong, sarap ng ito ko. Ano?
Hey, Mister Joe! Good morning! Vikings! Ito yung lake ko. Ito ang lake dito sa Lac La Beach. Lake po dito yan. Ano to? This is one oh two. Konti. Lampas na pala ako sa bahay ko. Ito ang Canada. Paano ako mag-drive ng bike? Yeah. Place Bouvier Avenue. Place Bouvier? Ano yun? Lapit na yung bahay ko. Malapit na. Lapit na ako sa Fountain Tire. Hmm, ito na yung bahay ko. Paakyat. Oh, my God. Ay, hindi ako nakaakyat. Nabitin ako. Nabitin ako. Ito na ang bahay ko.
Actually, hindi sigurado to eh. Baba ko na lang. Ito ang inuupahan kong bahay. Maganda siya. Pasok na naman ako mamaya. Yung mga bahay dito.
Eh? ആരാണ്? What happened? Try, try.
Oh my God.
Oh my God, you're just drunk? You already high?
Oh, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Yeah.